Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. D Z R H, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Magandang araw po sa inyo, mga kaibigan. Ngayong araw na ito, mapapakinggan natin ang paglalahad ng isang ina na pinatunayang ang buhay ay hindi isang uri ng kompetisyon, kundi isang laban na nangangailangan ng determinasyon.
Dahil sa kahirapan, hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. At upang makatakas sa obligasyon sa pamilya namin noon, nag-asawa ako ng maaga. Ngunit totoo pala na kapag naging magulang ka na, nanaisin mong huwag maranasan ng iyong mga anak ang pinagdaanan mong hirap. Ate, naku, naglalaway na sa himbing ng tulog.
Mm.
Tapos ko na ho kayong linisan ng kuko sa paa.
Ay, pasensya ka na, Tiang, ha? Ay, nakatulog na ako. Ang gaan talaga ng kamay mo mag-pedicure.
Kulay pula ho yung nail polish na ginamit ko. Bagay naman sa paa nyo kasi maputi. Meron ho ba kayong okasyon na pupuntahan?
Ay, oo. Graduation ng panganay ko bukas.
Ay, kaya pala.
At, sandali. Mm, eto ang bayad ko.
Salamat ho.
Eto, dagdag na yung twenty pesos.
Naku, salamat po rito.
Tip ko na yan sa'yo. Ay, kukunti nga lang yan eh. Hayaan mo, kapag may trabaho na si Marco, dadagdagan ko yan tip ko sa'yo. <laughs> Ay, sure na sure naman yun. Kasi ngayon pa nga lang, ay, nag-aagawa na mga kumpanya dyan sa panganay kong yan.
Ay, talaga ho?
Oo! Eh, sino ba naman ang hindi magkakandarapa sa kanya? Matalino, summa cum laude, tapos maganda pa. Pero yung kagandahan, eh, iba na yun eh. Kasi syempre, kanino pa ba naman magmamana?
Mm.
<laughs>
<laughs> Oo nga naman.
Oh, eh, ikaw, yung mga anak mo, naku, siguro kung nakapagtapos ka ng pag-aaral, tapos may maayos kang trabaho, ay, baka mas maging maganda ang future ng mga anak mo. Eh, kasi mapapaaral mo sila sa mamahaling eskwelahan. Yan si Marco. <laughs> Alam mo ba ang tuition niya kung magkano? Nako, kulang ang fifty mil.
Sabi niyo nga ho yun. Nung unang beses niyo yung kinuwento sa akin, thirty mil.
At, tren, ay, mali pala yung pagkakaalala ko noon. Tapos alam mo ba ha, itong pangalawa ko si Alik. Ay, uh,
Ay, naku Ate Em, pasensya na ha. Magkwentuhan na lang ulit tayo eh kasi mag-aayos pa ako ng mga ititinda kong barbecue.
ay, siya, sige, sige. Ay, bukas nga pala, punta kayo rito ng mga anak mo, ha? Nang makatikim man lang kayo ng mga masasarap na pagkain. Eh baka mamaya nauumay na yung mga anak mo sa isaw at balumbalunan. May lechon bukas.
Oh, eto yung sampung isaw niyo, ma'am. O, Totoy, sa iyo, anong bibilhin mo? Hotdog?
Hotdog po.
Oy, wala ka bang dila at panay turo ka lang dyan. Hindi ka nagsasalita. Ay, hindi, biro lang. Isang dalit hihiwain ko pa yung hotdog, ha?
Opo.
Nay!
Oh, Al...
Uh, mana po, Nay.
Ay, kaawaan ka ng Diyos.
Mana po, Nay.
Aba, magkakasama na pala kayong tatlo.
Mano po, Nay?
Oh, ay, may ulam na sa bahay.
Eh, hindi po barbecue ulam natin?
Hindi. Masarap yung ulam natin ngayong gabi. Ginisang munggo na may tinapa. Ay siya, umuwi na kayo. Magsaing na kayo, ha? Baka mamaya ang tatay niyo na naman ang magsaing. Pagod yun.
Ay, tara na! Kuya, masarap ang ulam natin ngayon!
Tara na!
Ayan, dito. Dito sa may balikat.
Oo, ayan.
Silin mo ng konti.
Oo, sige.
Nangangalay talaga eh.
Eh, paano hindi mangangalay? Katigas ng ulo mo. Sabi ko naman sa'yo, kapag pagod ka sa maghapong paghahalo ng simento, eh, huwag ka na maghuhugas ng pinggan pagdating sa bahay.
Oh, eh, kaysa naman ikaw pa o yung mga batang maghugas. Eh, kailangan pang gumawa ng assignment ng mga yon.
Eh, pwede namang ipagpabukas ang mga ganyang gawain. Hindi naman nabubulok ang mga...
Nay?
Ay, oh, Andrin.
Uh, re- uh, report card ko po.
Ha?
Akin na.
Pa- pasensya na po kayo ha. Mabababa ang mga grades ko. Pero hindi naman po ako nagbobulakbol. Nagpapasa naman po ako ng mga assignments at project ng maayos. At nag-aaral din po ako. Pero hindi ko po alam kung bakit sa tuwing may exam kami, mabababa ang nakukuha ko.
O, eh, ito, math, eighty-two.
Hmm.
English, eighty. O, eh, wala ka namang bagsak na grade. Mababa nga lang, pero di naman bag...
Rin, kung sinasabi mo na ginagawa mo naman ang dapat mong gawin bilang isang estudyante, wala namang problema dyan.
Oo, wala namang masama kung mababa yung mga grado mo. Eh kung ito naman talaga yung kaya mong makuha ayon sa iyong abilidad, eh wala namang masama rito.
Eh, hindi po kayo galit?
O bakit naman kami magagalit?
Oo nga.
O itong tandaan mo ha, matataas man ang mga grado mo kung masama ka namang tao. Wala rin saysay ang pag-aaral. Pag-uugali ang mas mahalaga sa isang tao. Buntis pala yung panganay na anak ni Ate M.
Eh, hindi ba't kagagraduate lang nun?
Ay, nung umakyat pala sa stage, buntis na.
Naku.
Malapit na nga mga anak eh. Kanina nakita ko ang laki ng tiyan. Ang masaklap lang, hindi pinanagutan ng boyfriend.
Uy, may kaya naman sila eh. Kaya namang buhayin mga apo niya.
Kaya pala hindi na ako kinukuha ni Ate Emdera, siguro yung nahiya. Madalas, pinagyayabang niya yung mga anak niya kasi matatalino at magagaling daw sa klase.
Eh yung pangalawang lalaki, napabalkada raw. Kasama yata sa mga nahuli ng mga pulis kamakailan lang sa kabilang barangay. Kasi nahuling gumagamit ng droga.
Ay nako, kawawa naman si...
Mayaman man o mahirap ang isang tao, matalino man o hindi, dapat pinaprioridad ng isang magulang ang pagtuturo ng mabuting asal sa kanilang mga anak. Hindi naman sa hinuhusgahan ko si Anna at ang kanyang mister, no? Pero napakalaki ng papel na ginagampanan ng mga magulang
Sa paghubog ng pagkatao ng isang anak.
Oh, kuya, dito ka na.
Isuot mo na ang toga mo, Justin.
Dapat ba hawak ko itong cake?
Oo naman, kuya. Yung makikita yung nakasulat na congratulations.
Ay, nagugutom na ako. Matagal pa ba yung pagpipicture nyo?
<laughs> Malapit na po, Tay.
Naku, naku! Dalian nyo na't lalamig yung pagkain natin.
Oh, sige, last na, last na to talaga, kuya. Oh, okay, okay. One, two, three. Smile!
Ay, salamat.
Oh, tara na, Nay, Tay, kain na tayo.
Uy, ano ba, ano ba itong mga binili niyo, Aldrin, ha? Gumastos na naman kayo na gumastos.
Ay, hindi ko yan binili, Nay.
Ha?
Galing yan kay...
Kay Ate Emma?
Opo. Binigay niya sa amin kanina itong pizza. At saka isang fried chicken.
Ah, ganun ba?
Opo.
Nay, ngayong tapos na si Justin siguro naman. Papayag ka na na tumigil sa pagtitinda ng barbecue. Eh si Myra lang ang nag-aaral at kaya ko na siyang tustusan.
Oo, wala namang masama sa pagtitinda ng barbecue.
Nay, ang gusto lang namin, makapagpahinga na kayo ni tatay sa pagtatrabaho ng husto. Ilang taon din kayong nagpakahirap para lang makapagtapos kami.
Hmm.
Oo nga naman po, Nay. Buti pa nga si tatay tumigil na sa pagko-construction eh. Eh, mag-relax-relax na po kayo ngayon.
Basta't ako, nakakapag-relax ako kapag kausap ko mga alaga kong baboy.
<laughs> Sinasabi niyo ba, Tay, na mas nare-relax kayong kausap ang mga baboy kaysa kausap si nanay?
Oo naman.
Ate Emma, salamat sa binigay mo sa mga bata.
Wala yon. Natutuwa lang kasi ako sa mga anak mo. Kababait na bata. Si Aljo kung maayos ang nakuhang trabaho.
Ay, awa ng Diyos, nakuha naman siya sa munisipyo. Kakaregular nga lang no isang buwan, kaya maayos na rin yung mga natatanggap niyang benepisyo.
O eh yung isa mo, saan na magtatrabaho?
Ay, magre-review raw muna para makatake ng exam sa L E T.
Mabuti ka pa. Wala man kayo maayos na trabaho. Puro lang pa extra-extra. Ikaw naglalabada, nagtitinda, nagmamanicure, pedicure. Pero napalaki niyo na maayos sa mga anak niyo. Nakakainggit kayong dalawa. Ako naman, tingnan mo. Matatalino naman sana yung mga anak ko. Pero eto, parehong pasaway. Yung isa may anak na. Tamad pang maghanap ng trabaho. Umaasa na lamang sa amin ng daddy niya. Wala nang ginawa kundi mag-cellphone maghapon. Pero yung anak, hindi naaalagaan na maayos. Yung pangalawa naman, ewan. Ayoko na sana sabihin pa eh. Itong pangatlo na lang ang inaasahan ko. Sana naman tumino at matuto na sa mga kapalpakan ng mga kapatid niya.
Alam mo kasi ate, iba-iba ang klase ng pagpalaki natin sa ating mga anak. Pero kailangan lang naman ng mga anak natin eh, pagmamahal at pagdidisiplina. Dapat habang lumalaki sila, na itatanim natin sa kanilang mga puso at isip kung ano yung tama. Kapag nasanay silang gawin ang tama mula pagkabata, hindi nila yun Makakalimutan hanggang sa kanilang pagtanda. May trabaho na rin ngayon ang bunso kong si Myra at kami naman ng aking asawa. Nakapagpatayo na rin kami ng bagong bahay. Napatunayan ko na hindi naman natin kailangan maging mayaman o magkaroon ng mataas na pinag-aralan para maging isang mabuting magulang. Ang kailangan lamang natin ay magsikap at maging gabay ng ating mga anak para sila ay lumaking mga mabubuting tao.
Totoo ngang ang tunay na kaligayahan ng isang magulang ay ang makita ang kanyang mga anak na lumaking mga mabubuting nilalang.